Hello, good morning guys. Ayan. So, umaga ngayon, Saturday and ano bang araw? Teka lang guys. nakikising kissing lang namin. Tapos yung mag-ama ko is, kita nyo naman guys. Kita nyo yung mag-ama ko. Ayan. Lego ang breakfast. <laughs> Tapos mag na ako guys. Nakapantulog pa ako. Diba? Ayan. I woke up like this. Kita ba? Hindi man ganun kagulo ang aming kitchen. Ganda ng panahon. Kanyan kaganda ang panahon. At may sampayan pa ako dun. Actually, ba nga tuyo na yun. Nakalimutan ko kahapit. Tapos, ayan naman ang ating. Let's oh. leave and Julia. Okay, uh, Sabi eh. we'll tiring also to swim. Hambi. Okay.

Toink. ako rasya do ah. Toink. pa? Apa? <Huh>? Hello. Hello. <laughs> Hello. <laughs> yeah. Bega to ha, eh, Julian. Begat to. <laughs> Son? Pinalagyan ko sa kanya ng ganyan para may lalagyan kami ng mga

Hallå! Hallå! Jaja, vad supersträckigt! Så dårlig du är! Ja! Vem får det? Bra va? Ikke, sätta ihop på avgången, det är bra. Ta